Hello guys, good afternoon and welcome back ulit sa aking YouTube channel. So guys, uh, i-share ko sa inyo yung mga napamili namin nung Sabado. Uh, di ko lang pa siya na-display kasi medyo busy, daming ginagawa, tapos naglalaba pa kami. So ayan, uh, kita, papakita ko lang sa inyo. Yan po siya guys, worth sixteen thousand kasama na po yung uh, itong mga to. Itong Zesto, tsaka Sting, tsaka yung twenty-four pieces na maliliit na sito. Tapos may iba na din na, na nalagay ko na din sa ref. Tapos yung iba, yung iba namang ano guys, yon, yung ibang dilata na i-display ko na din, na ilagay ko na siya. So wala na siyang dilata dito. So ito po yung mga napamili namin. Worth ano po siya. Uh, every two weeks po yung aming grocery. So ang napamili ko po ay worth sixteen thousand six hundred eighteen point seven nine. So ayan po siya guys. So hindi po kasali dito yung mga napamili naming uh, mantika. Tatlong ano lang naman yan, tatlong tali. So bintahan ko ng mantika guys ay uh, thirty-two. Ayan. So ito naman yung mga napamili ko. Tsaka ito. So pakita ko din sa inyo guys yung mga, mga tawag dito. Yung mga may free. Ayan, ito may free siya cheese. Uh, cheesecake. May free siyang Chuckie. So magkano ang bintahan ng Chuckie is nasa seventeen pesos na maliit. Tapos yung Datu Puti, meron siyang free dagdag kita na eight pesos. Ang bintahan ko ng Datu Puti na two hundred milliliters ay twelve. Tapos meron ding uh, Milo. Dalawang pack po ng Milo binili ko. So ninety-nine pesos lang sa twelve pieces. Ang benta ko nito ay ten. So meron pang twenty-one sa isang ganito. Meron din po ako dito palang isang box pa, di ko na pansin. Sa isang box po, puro po yan mga chichirya. So yan. Malaking box po, chichirya. Ayan. Tapos, dito naman guys, meron pa pala dito, nasa plastic. Hindi ko pa natingnan. Mga ano pala to. Uh, tingnan natin yung laman. So, yung iba, hindi na nila nilagay sa karton. So, dito na lang sa plastic. So, mga patis, patis, suka, sukang Paombong, mga patis na mang sting. Mang sting din pala to. Mang sting, suka. Tapos, bumili din ako peanut butter kasi may naghanap na peanut butter. Mura lang naman siya. So, tatlong ganito lang. Yan. Tatlong peanut butter. Baka in case lang eh maghanap na naman ulit. So, nakatatlong hanap na yung mga customer sa akin ng peanut butter. May, at least meron tayong maibigay. Matagal din naman yung expiry, expiry date niya. August eighteen pa, twenty twenty-four.
So, ayan. So, ito naman yung aking mga i-haul ngayon. At saka price na din sa ibang item. So, balik tayo, guys. So, ito, kumuha lang ako ng karton para malagyan ko ng aking mga uh, item na i-haul. So, Bravo. So, simulan na tayo guys. So, Bravo, ang bentahan ko dito eight. Lahat ng dito eight. Maliban dun sa Dewberry, nine po dun. Tapos, ganito, seventeen. Uh, U F C Sweet Chili, seventeen. Nissin Ramen, sixteen lahat. Pancit Canton, sixteen. Yung mga ganito guys, na Lucky Me Beef, uh, eleven. Pancit Canton, sixteen. Nissin, sixteen. Ayan. So, ito, kakabili ko lang ito. Uh, di ko pa alam yung presyo. Ano ba tawag dito? Yung, tawag dito? Basta. <laughs> Uh, ayan, bumili din ako ganyan. Homey Noodles, eleven. Eden, Eden cheese na maliliit, nineteen. Yung ganito guys, dati ko price is forty-two. Di ko pa alam yung presyo ngayon. So, yung last price ko lang muna ang ibabanggitin ko. So, forty-two. Ito ay two hundred grams. Ayan. Parang lahat ata itong noodles. Puro noodles. Tapos itong sugar na one fourth, Brilliant sugar, uh, twenty-three. twenty-three sa akin. So, meron tayong Brilliant sugar na puti, na kalahati ay forty-two, mababa na lang siya ngayon. Dati ang bentahan ko fifty-five, ngayon mababa na lang. Siguro ang benta ko nito nasa forty-two lang. Binago ko na dito eh. Sa price. forty-two nga lang guys. Yung half na white sugar. May libre siyang ganito guys. Oh. De, ano to? Defu milk tea. Pero di ko na yung tatanggalin. Hindi naman ako nagtitig eh. So, yan lang yung laman ng isang box. Yan. Pareho lang naman. Meron tayo mga chichirya, doon mga ibang chichirya ko. So, huli muna natin ito. So, lahat po ng kape na twin pack ay fourteen sa akin. Maliit lang kita nito guys, pero okay lang fourteen. Mabenta naman mabilis ang ikot. Tapos Bear Brand na one hundred thirty-five grams. Yan, one hundred thirty-five grams ay fifty-five po siya sa akin. Puro halos kape. Tapos Dutch Mill na malaki, twenty-three. Yan. Tapos Dutch Mill na maliit, fourteen. So, konti lang talaga yung nag-grocery natin. For sixteen thousand, ay konti na lang po talaga siya. Tapos next, ito yung mga kasama niya. Hindi ko pa alam magkano benta ko dito. Check ko na lang muna. Yan.
Tapos ito guys, uh, itong benta ko dito ay chocolates. Uh, dalawa, tatlong piso. Tomato paste, twenty. Na ano ba to? twenty, seventy grams. twenty pesos po ang benta ko. Dati twenty-one, binabaan ko na siya. Nakita ko lang yung price kanina, so twenty na ito. Tomato paste. Ito seventy. So kape na fifty grams, forty-six grams yung ganito, ay forty-five pesos ang benta ko nito. forty-five pesos. Mabenta din to siya sa akin dito sa tindahan. Tapos Coco Mama ay thirty-five. Gacha na chocolate, uh, dalawa tres. Mayonnaise na malaki guys, yung ganito, yung eighty milliliters, ang isa nito ay thirty-seven sa akin sa tindahan. Yung maliit naman, fourteen pesos. Uh, ano ba ito? Mayonnaise na maliit, twenty-seven milliliters, fourteen pesos. Coffee Mate, sixty pesos. Ito yung kape na fifty, forty-six grams. Pero pag binabanggit ng mga tao fifty grams, forty-five pesos. Tapos sa maliit naman na Lady's Choice, yung mga ganun palaman, uh, fourteen, fourteen pesos. Tomato paste. Magic Sarap, limang piso lang siya sa akin. Yung ganito guys, uh, forty, Ladies, Lady's Choice Chicken Spread, medyo mahal na siya, forty pesos. Ang eighty milliliters, forty pesos po ang isa nito. Mang Tomas na one hundred grams ay, uh, ano nga to? fourteen pesos. Crab and corn, forty pesos. Yung ganito na sinigang mix original na Knorr, seventeen pesos. Tomato sauce, fifteen. fifteen to, fifteen pesos. Eden cheese, sixty-two po siya sa akin. sixty-two ba? Wait lang. Eden cheese. Wait lang. Tignan ko lang yung price. Eden cheese, tama, sixty-two big. Yung maliit, nineteen. Coco Mama, thirty-five, thirty-five. Yung ganitong Bear Brand na medyo malaki, three hundred grams ay one twenty pesos. No, nakabenta na ako kanina nito ng isa. So, hindi pa, hindi ko pa nabuksan yung box. So, may naghanap na. one hundred twenty pesos po siya, three hundred grams. So, yung ganito, ayan, meron na naman tayong uh, dagdag kita free, isa. Ang bentahan ko nito guys, yung sa one hundred grams na tawag dito, ketchup ay thirteen pesos. So, ilagay natin yung mga free free para makita natin mamaya kung ilan yung aking free na nakuha.
So, ganyan ay forty pesos. Ito mga Ladies Choice na iba-iba yung flavor. Inisa mix, four pesos ang isa. Yan, Knorr Crab Corn, forty, nabanggit ko rin kanina. Ganito yung maliliit na Knorr Sinigang Mix ay eight pesos. Ito forty din. forty pesos. So, yung swak pack na Bear Brand ay thirteen pesos. Ay, hindi pala. fourteen pesos, hindi pala. fourteen pesos siya sa akin. Tapos, yan, thirteen yung kanina binanggit ko. Ketchup. So, yung maliit naman na Chuckie, may ganyan din siya. Snack time bundle. So, wala siyang free. Ang, gani, ang isang, ang isang maliit na Chuckie, seventeen pesos. Tapos, yung medyo malaki naman, guys, ay twenty-seven pesos. Yung one hundred eighty milliliters, twenty-seven pesos po siya sa akin. Wala akong nakikita. So, ito nga seventeen. Wala naman isang box. Wait lang natin. So, next natin, isang box. Bentahan ng nips, lahat po ng yung blue, puti ay six pesos po ang isa. Berry nuts, nine pesos. So, yung may mayonnaise na maliliit, uh, fourteen, nabanggit ko na kanina yan. So, itong pretzels, nine. Maliliit, fourteen din, yung palaman, nabanggit ko na din kanina yan. Yung mga ganito guys, nine pesos. Doraemon na popping candy, nine pesos. Mabenta to sa mga bata. Yung ganito naman na Alaska uh, condensed milk na nakasachet ay eight pesos po ang bentahan sa akin. Ito masarap to, mikmik, uh, dalawa tres. Siya pwede sa piso. Wala akong kita. So, Milky Nuts, nine pesos. Kape na maliliit, yung mga ganito, three pesos. Sky Flakes, eight pesos. Yan, popping candy, nine. Itong cocoa na Brilliant, kakabili ko lang nito guys kasi uh, madaming naghahanap yung, nakailang hanap na kasi siya ng ganito yung cocoa. So wala akong cocoa. Bumili na ako, nakita ko lang siya. So mamaya ilalagay ko na lang yung price sa, sa screen para alam niyo magkano. Apat yung binili ko guys. So yung mga Dynamite Candy, max piso lang po ang benta ko. Magkano na lang ang kita dito sa isang balot, ten pesos. Pero piso lang, at least uh, madami pa rin bumibili. Lalo na yung mga nagsisigarilyo. Yan, nine pesos pretzels.
Yung ganito naman mga cream stick, dalawa tres. Yan, dalawa tres. Cream stick. So, pau-pau, ang dami pa rin piso sa akin. Piso lang yan, guys. Ganyan, pau-pau. Yung chocolate, may milk, tsaka yung strawberry piso. Coco Crunch. Yan, Coco Crunch. Yung bata, naghahanap nito lagi. eighteen pesos po ang bintahan ko nito. Yan. Ano ba to? Wait lang, ha? thirty-five grams. eighteen pesos. So, dapat guys, uh, alam natin yung mga presyo. Dapat uh, kailangan natin i-memorize yung mga price ng ating mga paninda para pag may bumili, dire-diretso, di yung titingin pa tayo sa mga nalista na mga naka, ano natin, nakalista. Dapat at least memorize natin kahit pa paano. So, next, eight pesos, Rebisco. Dati may free siya, ngayon wala na. Ito, bago ko lang din sa, kasi madalas bumibili yung may naghahanap ng ano, baking powder. Kailangan wala akong baking powder. So, sabi, ano daw yung kalum, calumite, calumet, calumet pala to, calumet, baking powder. So, di ko pa alam yung price. Tingnan ko mamaya, lalagay ko rin siya sa screen. Ilang piraso, anim na piraso siya. Nag-try muna ako. So, dalandan, yung mga juice ko, twenty-two pesos, Nestea twenty-two. Medyo mahal ang Nestea, pero twenty-two lang din ang benta ko. So, ito yung mga coffee mate kanina, sixty pesos. Yung ganitong Cream O, double choco chip cookies, ten pesos ang benta nito. Ang bentahan. Mikmik, meron na naman ako mikmik. Dalawa, tres. Yung kape na ano, pag nabanggit ko na to. Tsaka sixty. So, wala nang naman to. Ikot muna natin. Yeah! Oops. Pala dapat. So, ito guys, Dewy Donut. Ang bentahan po nito ay twelve pesos. Hindi na siya pwede sa ten. Medyo mahal siya. Hindi ka na. Choco Cham, nine. Pero parang dapat ten na siya. Kasi ang puhunan is nasa almost nine na. Kiwi cracker, ten, ten bentahan nito. Kiwi cracker nut na ganyan. ten. Ito, bumili ako nito guys, yung plastic na manipis lang, Pinoy Tamo. Kasi pang ano ko, mamaya magre-repack po ako ng uling. Ako lahat guys, bago lang aking asawa. Ito naman ay para sa aking soft drinks. Nagbibili, bumibili lang ako ng dalawa-dalawa praso. Ang bili ko nito guys, seven pesos lang. Ilang piraso ba to? Hindi ko alam ilang piraso nito, pero seven pesos. Manipis nga lang siya. Hindi siya pwede sa mga bigas kasi baka mabutas. So, ang ginagamitan nito is uling.
Tapos, ito ten kiwi cracker. Mga ganito Martis eight. Yung malaking Alibaba ten. Uh, Choco Plunge ten. Medyo mahal to. Alibaba maliit seven. Patata eight. Ayan. Crispy patata. Yung boy bawang na cornic chili cheese, twenty pesos po siya sa akin. Yung clover, mga clover ay nine pesos. Yung mga ganito guys, nine lang din. Loaded. Lahat ng loaded, Choco Cham, nine. Pero dapat ata ten na to. Pero titignan ko pa yung presyo. Tapos yung chicken skin ni Mang Juan, nine pesos. Ganito din chicharon ni Mang Juan, nine pesos. Ding Dong, twenty-two pesos. Itong kami na, uh, tawag dito, tissue, twelve pesos. Pillows, ten. Ganun, pillows yung chocolate tsaka yung ube, ten. So, meron pa ako isa pang soft drinks. Lagyan natin dyan. So, kiwi cracker, nine. Yung Alibaba. Meron pa ako madami ng chichirya kaya hindi ko na i, uh, ano yun, ipa-price kasi medyo mata mahaba na yung ating video. Ayan. So, i-separate ko na lang yung pricing ng mga chichirya para uh, meron tayong pang video para sa mga chichirya price. Ayan. So, yung Sister Sanitary Napkin, guys, ang benta ko nito ay thirty-two pesos ang isang balot. Pag isang pira-piraso, limang piso. Ay! Ayan, ingay niya. Mm. Maingay. Nagbibideo si Mami. Maingay yung aking alaga. Makatapang. Maingay. So, ayan yung mga chichirya. Matapang yung aking alaga. Ayan. Ito mga chichirya. Mga ganito din, guys. Ayan. Ito mabenta ko yung mga, yung twister. Ang bentahan ko ito, tres isa. So, ayan. Yung wallet natin. Diba? So, medyo makalat, magulo ang aking, aking paligid. Ayan. So, medyo mahaba na yung aking video. Baka stop ko na siya. Next naman. Kasi meron pa ako dito yung isa pang uh, karton. Pwede rin naman. Tapusin na natin. Wait lang. Medyo masikip. Wala tayong paglagyan ng ating camera. So, ayan. Tabingi. Tabingi ang ating camera.
So, ito guys, uh, lagay mo natin ito na. Tapos lalagay natin dito sa... So, yung mga shampoo ko guys, ayan, Head and Shoulder, eight pesos ang isa. Downy na dalawang, dalawang labahan, ten pesos lahat. So, sa lahat ng shampoo, ten, oh, I mean eight. Ayan, eight. Downy, ten. Downy. Ayan, Colgate, eleven. Ayan, Downy, ten. Yung ganito guys, Silka na sachet, twenty-three. Ang, ito Wings, mura lang siya sa akin, seven pesos. seven pesos. Co-, uh, Close Up, ten pesos. Surf powder, eight pesos. Tapos Ariel powder, sixteen pesos. Surf na Fabricon, ten pesos din siya. Uh, Colgate, eleven. Keratin, Gold, nine. Ayan. Tapos yung Cream Silk Keratin ay eight pesos. Yan, eight pesos. Close Up, yun nga, nabanggit ko na ten. Dell, medyo mura lang to, seven. Pwede na ang seven dito. Tapos, Fix Professional Clay Dough sa pambuhok ay seven. Dati benta ko six, lugi na pala ako. Wala pala akong kinita, three pesos na kinita ko sa isang ganito. Eh, dapat pala ay seven. Anim yung piraso. Anim na piraso. Ayan. Puro Downy. Tapos, Joy, isa nito ay fourteen pesos. Ito yung, uh, ilang M L ba ito? forty milliliters. fourteen pesos. Ayan, Surf, ten. Ayan. Tapos, Bioderm, forty-two. Bioderm, forty-two, yung nakabox. Safeguard na medyo malaki. Uh, ano ba to? Safeguard. Uh, one hundred twenty-five grams, fifty pesos, Safeguard. Itong Sulfur na puti, Doctor Wong, ay forty-five pesos ang isa. So, next box tayo. Isa, ito yung isang box. So, ito na yung nilipat ko galing dito. Tapos, ito naman yung isa pang box. So, medyo makalat ang ating area. So, ito pang isang box. Uh, ito guys po, Downy. Downy ten. Shampoo na ganito, ten din siya sa akin. Yung Popcorn. Surf powder eight. Banggit ko na yan. Ito, Ariel. O, Ariel. Hmm, dami ko Ariel. Yung ganito guys, Safeguard. Uh, twenty-two pesos ang isa nito. Yung maliit lang na sachet. twenty-two. Ayan, twenty-two. Dalawang ganito. So, ilan na, madami na tayong free. Buy six, get one free. So, ilagay mo muna natin dito yung mga may free. Para makita natin.
So, yung mga Kojie San na ganito, kaliit, twenty-five pesos. Ayan. Yung ganito namang Kojic na buo, yung malaki, ay forty pesos. May naghahanap din kasi niyan, kaya meron ako lagi niyan. So, yung Tide Bar na Jumbo sixteen, Speed Bar eleven, mga Speed Bar eleven, Jumbo din siya. Tapos, Bioderm na ganito ay thirty-two. Ayan, Kojie San ulit. Tide, ano pa ba meron? Puro ano na lang to guys. Yung mga ganitong Zonrox eighteen. Yan, eighteen tong ganito. Uh, two fifty milliliters, eighteen, puro Zonrox. Yan. Tapos meron ako dito Johnson's Powder. Yung Johnson's Powder ay fifty, yung ganito kalaki. one hundred grams. fifty yan. Tapos yung medyo maliit nun, fifty grams ay twenty, ano ba benta ko nito? twenty-five ata. Tapos yung mga maliliit ay seventeen, merong eighteen. Depende po sa scent. Yung puti po yung, uh, seventeen. Yung iba naman na may, may amoy, medyo, uh, mataas ang price niyan. Ayan, yan ang po lang natira dyan. So ano pa ba? So yun lang guys. Uh, ito lang lahat ng aking mga napamili worth sixteen thousand. Sobrang gulo na siya. Ayan, so every two weeks po ang aming pamimili sa aming tindahan. So meron akong alaga doon na makulit yan. So laging nang aaway. Pag may mga asong pumupunta din sa labas, <laughs> nakita lang nila, nakita lang nila kasi dalawa, tatlo yun sila eh. Aanuhin na nila, kakahulan, kaya maingay. Minsan natatakot yung mga tao pag lalo na paggabi kasi uh, nagkakahulan yung mga aso, lalo sa labas, madami din akong asong pinapakain <laughs> dyan minsan. Kaya nakatambay. So ayan. So magulo. Mamaya mag-arrange pa ako. Haba na ng video ko. So yun lamang guys. Salamat sa panonood. Bye-bye!